Isa pang daughter ng Batangas City. Ladies and gentlemen, the plaque of recognition is awarded to Alyssa Valdez of Batangas.
Hi guys! Welcome back to my channel. Ito na nga, ang laro ngayon ng Creamline versus Cignal ay sa Batangas. So bago mag-umpisa ang laro ng Cignal at saka ng Creamline ay pinangarangalan muna ng taga Batangas, Batangas City, sina Alyssa at ang kasama niya na player. O ayan, grabe talaga, iba talaga ang kamandag ng isang Alyssa Valdez. Pagkatawag na ng pangalan, grabe, nag-uumapaw yung hiyawan ng mga fans. Ayan, maririnig natin dyan sa video kung paano talaga nila i-idolize itong si Alyssa. Siyempre, proud na proud ang mga taga Batangas na si Alyssa ay galing sa Batangas. So, ayan na nga, panalo na ang Team Creamline versus Cignal. As in, talagang grabe yung experiment ng Creamline kahit wala yung mga main player nila, di ba? As in, iba talaga ang Creamline. So, yan naman po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong pagka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update ka sa bagong upload.